Lalo ka bang, sabi mo kanina, gusto mo mapalapit lalo sa music. Malaki ang nagawa ni Julie sa'yo, kaya lalo kang napalapit sa music.
Opo. Opo, definitely. Kasi naka-inspire rin talaga sa akin si Julie na mahalin yung music lalo. Kasi nga, alam naman ng lahat na talagang pag sinabi mo si Rayver, mananayaw eh. Pero especially nung talagang minahal ko ng todo-todo si Julie, minahal ko na rin talaga yung music. And alam naman niya yun, maswerte nga ako eh, kasi palagi akong may voice coach, libre pa. <laughs>
Ah, so yun ang influence niya talaga sa'yo.
And nakatulong siya sa akin na magbigay ng kumpiyansa. And every time na, especially pagka kasama ko siya, yun kasi yung wala sa akin yung kumpiyansa. Iba yung kumpiyansa ko pagdating sa sayaw, pag umaarte ako, iba rin yung kumpiyansa ko pagdating sa kumakanta. And siya yung isa sa mismo nagpo-push sa akin na kumanta ka ng kumanta kasi sayang nga dahil nga marunong ka naman and nandun yung boses.
Maganda yung boses mo.
Ayun.
Yun ang gusto niyang
See, yan ang mga bandmates ko.
Totoo, totoo.
sabihin.
Idol talaga.
Totoo yun.
Idol ka talaga.
<laughs> Hindi. Pero yun nga, will ni Lord na mapabilang dito and nakagawa kami ng music together. Kami ng bandmates ko.
Ibang-ibang Rayver po ang mapapanood nyo sa pelikula na
Yeah, so, <laughs> tayo yun. Pero yung music na nagawa namin talaga maganda talaga. And hindi naman po namin parang, yung parang ginawa lang namin ng wala lang. Talagang pinaghandaan namin. Kagaya ni Rhian, sinasabi niya, di ba, ganun lang siya. Pero bukod sa magaling siya kumanta, magaling siya pumalo ng drums. Sino bang may alam na magaling siyang pumalo ng drums, di ba? And bukod sa magaling na siya, inaral pa niya ulit para dun sa movie. Kaya siya talaga yun. For me, siya yung pinakamahirap na instrumentong ginagawa dito eh. So, ang galing. Si Glaiza, alam naman natin na magaling maggitara, sobrang talented. Bata pa lang ako, totoo naman, batchmate kita eh. Hindi, magaling na siya at mahusay na sa lahat. Si RC, ganun din, napaka-talented. Si Matt, ganun din. So parang ang swerte ko na mapabilang sa ganitong cast na talagang nung binagsak ni Lord yung talento, nasalo nilang lahat. So yun, masaya ako sa pamilya ko na Sinagtala.
Okay, thank you. Last na lang kay Matt at saka kay RC. Matt, ang laki ng influence din ng mom mo sa'yo. Magaling kumanta si Elaine, di ba? Ah, siya ba, siya talaga yung influence mo sa pagiging singer? At kumusta na kayo ngayon?
Sorry? Well, si Mama, number one critic ko yan eh.
Ah.
Pagdating sa pag-awit din. Pero, oh, si Mama talaga yung sobrang laking influence sa music side ko. And full support naman siya hanggang ngayon. <laughs>
Anong sabi niya sa'yo? Itong movie na to, I'm sure parang dream come true niya dahil talagang kumakanta ka dito.
Well, opo, sobrang, sobrang proud. Kasi alam ni Mama to, siyempre bata pa lang ako, sinasabi ko na kay Mama na gusto ko mag-artista, gusto ko magbanda. And nung nalaman niya na napabilang ako dito sa pelikulang ito, siyempre umiyak siya. <laughs> Oo, kasi alam niya na pangarap ko magkaroon ng pelikula at makapag-perform sa napakaraming tao. Grabe yung ano, meron kasi kaming scene dito, sobrang daming tao, tapos tumugtog kami. And sobrang proud daw si Mama kasi unti-unti nakakamit ko yung pangarap ko.
Thank you. Last na lang kay RC. RC, ano, akala ko kanina, sabi ko may movie, akala ko you're running for public office. Akala ko meron kang tatakbo ka sa election. Akala ko meron kang party list, ganyan. Kasi last, alam ko last election, tumakbo ka. Ngayon wala na talaga yung politics sa'yo. Wala na. Or plano mo pa rin?
Ako, sa totoo lang, bahala na talaga si Lord. Kasi right now, parang I'm doing what I love and also at the same time, while doing what I love, I inspire other people na. Nakakatulong na rin ako through being an Air Force reservist and also as an environment advocate. So for now, I'll settle for that and I am happy with what I'm doing. I wanna continue and pursue acting kasi po matagal din akong nawala. Matagal, I think the last movie I did was Open.
Oo.
Eh, kung hindi ako nagkakamali, and that was before the pandemic. And then a soap. And then after that, I became a fangirl. <laughs> So tinur ko yung world being a fangirl. And there's, kung ano naman talaga yung purpose ko in life, ipaparealize yan sa akin ni Lord. But as of now, I wanna focus sa career ko. Yun po, and my family and being a rock star.
Pero if ever may mag-invite uli sa'yo na i-try uli yung politics, open ka doon?
If it's God's will, it will happen. Yun na lang po talaga. I let go and let God.